Si Kulit talaga, panay ang panay ang kalabit sa braso ko. Ibigyan ko naman ng gulay, ayaw naman kumain. Hmm. Maya-maya kalabit sa braso ko. Dahil gusto magpapasubo. Ayaw naman kumain ng gulay. Ang kinakain niya yung ano, ano ba yung, basta ano, kumakain niya ng gulay minsan. Ito guys, kahapon, nagtanim ako ng ganito. Dahil ang, ang mahal ng ganito sa palengke at saka sa supermarket. Kaya kahapon, lahat na bakante na paso doon sa labas, pinagtatamnan ko. Nagtanim ako ng sili. Ah, nagtanim ako ng malunggay. Yung malunggay, ah, okay na, nakapag, nakapag ano na ako, gulay na sa malunggay. Ilang beses na ako nakapaggulay. Nag-ano na ako, nakaharvest na ako sa gulay. Kasi yung tinanim ko na iba na seeds, hindi siya tumubo dahil nalusaw siya sa ano, sa laging umuulan, nalusaw yung sili, yung kamatis, nalusaw. Kaya ayun, nagtanim uli ako ng panibago. Madaming paso yun na tamnan ko. Madami akong natanim sa farm. Bakit dito hindi ko makapagtanim? So, let's plant vegetables para makatipid. Tapos ito naman kahapon, habang nasa labas ako, yun pala, panay ang talon sa upuan. Nakita ko sa camera. Naku po. Dahil gustong gusto niya lumabas. Hindi ko siya pinapalabas dahil kung ano-ano yung kinakalkal doon sa kalsada. Tapos, maghahabulan pag pinapapasok dahil ayaw pumasok. Kaya, stay siya sa loob ngayon dahil panay ang katok sa ano, sa pinto. Gustong gusto lumabas, tahol ng tahol, ang ingay. Dahil gusto niya din lumabas. Eh, ayaw ko siyang palabasin nga dahil kung ano-anong lubat, kung ano-anong mga kinakalkal sa, sa labas. Okay lang kung dito sa loob ng gate.
Pwede. Eh, hindi eh. Kaya, yun. Ay, nahulog. Huwag mong galawin yun, ha. Kaya, nung nakita ko siya sa camera, enjoy na enjoy siya. At alam mo kung anong ginawa, guys. Yung carpet na yon, dyan. Dyan siya na kalat ng kanyang ano. Alam niyo na yon. Dalawa. Dalawang tumpok. Ay, nako talaga. Ang kulit. Ayan siya, oh. Spoiled na spoiled. Hmm? Ano? Ganyan siya. Babying baby siya. Hmm, ayan na naman. Ayan na naman siya. Ganyan siya pag kumakain ako. Pero ayoko siyang sanayin na ganyan. Kasi kumain na siya. Ayokong sanayin na laging nakasampa sa ano pag kumakain. Dahil akala niya okay lang yan sa kanya na pag tuwing kakain, sasampa siya dyan sa braso ko. Panay pangalabit. Ang sakit ng kuko. Ginupitan na yung kuko niya. Pero matalas pa din. Ganyan siya. Ang kapatid niyan, guys. Ganyan din ang kapatid niya. Maputi ang buhok. Ito, halo yung ano niya, buhok niya, brown. Ganda ng kulay. Okay, guys. Madami, may i-delete akong video, guys, nung sa ano, yung nagmumula ko dahil ano daw, nag-flag flag content daw ako. Nagkakanvas ako ng T V. Ah, ewan ko bakit uh, violation yun na ano. Marami naman nagkakanvas ng mga mga uh, materials. Bakit ang higpit ni Lolo Mets? Kaya i-delete ko na naman yun. Bye! Good morning!